Diretso mo lang. Tanda ka sa loob. Sabi. Doon sa loob ah. Yan. Kahit na lang sa harap. Yan, yan, yan. Pasok mo lang. ten thousand. Ay, isa-isa lang. Isa lang. Isa-isa pa rin. Sabi. ten thousand six hundred fifty. Yung grocery ko dyan na lang. Mga grocery. Kahit mo nakita. Ano ba yan? Gardenia? Ilan? Hello mga ka-super kasari! Good morning, ka Puregold. Good morning, Sunday! May delivery nga tayo galing kay Puregold. Ito, mayroon tayong dalawang box na malaki dyan. Malamang sa alamang mga chichirya yan. At mga konting grocery. At ang ating mode of payment ay credit card. So ngayon, panay-panay na ako deliver kasi pwede naman credit card sa delivery. So para hindi ako masyado mapagod, so deliver, deliver na lang. At nag-uumpisa na rin ako mag-order ng, ayan o. Uh-huh. Alright, meron tayong isang box ng gin. Tig isang box lang kasi yung ano ni bigay nila Puregold, kaya limited stock lang sila sa mga gin. Itong Cuatro Cantos at saka Alfonso. Kaya kumuha ko ng Alfonso sa Puregold kasi pwede credit card. Doon kay sa ahente ko kasi hindi pa credit card. Kaya malamang sa alamang doon ako sa Puregold nito sa uh, kukuha ng madami-daming Alfonso, no? Ayan, kasi credit card lang yung ating kapartner ngayong December na ito. So, dadagdagan pa natin yan. Nag-umpisa-umpisa pa lang ako kasi naantay ko rin yung twelve twelve Pambansang Hakot Day sa Puregold. Ayan. Ah, Mati Memeng. Memeng, ano yan? May laruan? Ah, to so, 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 bibi. Ah, say hi to vlog mo na. Ano gawa? Oh, sure. So, bibi namin na, baby snowber. Ang aga mag-deliver ni Puregold, oh. Wala pang nine, oh. Maaga sila mag-deliver ngayon. So, dyan muna yan. Mamaya natin i-display pag may time. Okay, at ako nga ay hindi pa nagkakape. Magkakape-kape muna tayo. Good morning! Happy Sunday! God bless us all! Super, mayroon lang akong share sa inyo kasi nakaka-G R R R ang tumor ko. Alam nyo ba itong tumor ko na ito ay may lista no nakaraang buwan na, tapos hindi pa nakakabayad. Ang ginawa, hindi nagpapakita. Ilang buwan na. Ilang buwan ata nakalipas noon. Sabi ko, sige, wag awayin ha, pero pag nagbayad, wag nang paulitin ulit. Ngayon, dahil hindi pa siya nakakabayad, hindi siya bumibili. Tapos nung nakabayad na, aba, araw-araw na bumibili. Sabi ko, what's the meaning of this? Pero wag pautangin ulit ha. Tama na yung isang beses na napagbigyan, tapos ang tagal, tapos hindi pa bumibili. Ngayon, nagpa-Gcash sa akin. Sabi niya, madam, pa-Gcash ng one hundred. Ang charge nun ay ten pesos. Sabi niya, pwede bang is ibalik ko na lang yung five kasi five lang daw yung dala niya. Sabi ko, hindi pwede, ten ang charge. Tapos sabi ko nga sa kanya, Tapos ang sabi pa niya, kasi madam sa game kasi ganito, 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 ganito. Sabi ko, game, game ka, kulang ka ng five. Tapos mamaya sabi niya, o sige madam, gawin mo na nga lang ninety. Tapos yun nga ten yung charge para daw walang butal. Sabi ko, okay. So ngayon, sinend ko na. Hmm? Tapos sasabihin pa niya sa akin, dun daw kasi sa kabila, five lang daw yung charge sa one hundred. Sa isip-isip ko naman, well, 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 ako nagnenegosyo, hindi ako naglilibang lang. O, di ba? Nakakaloka yun. Hello mga ka-super! Hanggang ngayon ba nag-iisip ka pa din kung anong pwede mong ibigay sa iyong mga batang tumer, mga giveaway? Yung ibang mga batang tumer, ayaw na ng mga candy, no? Kasi lumaki na sila. Oh, well, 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 meron akong i-share sa inyo na check out ko sa TikTok. So ito ay pwede kasi ito ay trending ngayon at inain. Ito ay ang Labubu. Okay, chain. Murang-mura lang to sa halagang fifteen pesos. fifteen pesos lang, iba't iba ang design. Yes, ang cute. Oh, ang cute. Ang cute, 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 cute. Oh, ha? Ayan. So, pwede to pang giveaway, pang benta. Why not? Chok not. Ang dami nagbilihan, guys. At, <laughs> syempre, nasa counter ako. Ay, ang cute daw. Magkano daw ito? Sabi ko, twenty pesos. Kasi pwede natin ito pambenta. twenty pesos. Ma ano dito sa mga bata ngayon kasi pa-, pwede nila pamigay sa mga classmate nila, o, diba? Pero pag ito, bebenta ko muna, tapos pag hindi naubos, ipapang-giveaway natin sa ating mga bata kasi madami naman ito. Ayan, oh, oh. Nag-ano ako ng iba't ibang colors. Ang cute. twenty pesos only. Bili ka na. Pambigay kay crush. Ano yan? Ayan, pwede din to, pangsabit sa bag. Yan ang uso ngayon. Mga artista dahil nakasabit sa bag, pero syempre, mga feeling artista ito lang, carry belts na. O, syempre, ako isa na ako dito, maglalagay sa aking bag. At saka sa ating mga susi. Ayan, check out na sa link na nasa comment section. Ang cute, Labubu. O, pwede ito mga pang giveaway, souvenirs, kung ano pang may okasyon sa inyo. O, check out, check out na. Makitrend na. Okay, mag-display na tayo ngayon dito. Pambenta ko twenty pesos, ang puhunan fifteen pesos. Meron agad akong kitang five pesos. At may pang giveaway idea na tayo para sa ating mga tumors na nagsilakihan na, mga teenager na ba. Okay, okay, so check out lang.